Mga kabiyahero, mag-almusal muna tayo. Ayan. Almusal mga kabiyahero at pak na pak dahil ang ulam natin ay daing na mayroong pansit canton. Ayan, daing na may pansit canton at red rice ang aming rice mga kabiyahero. Alam niyo ba mga kabiyahero na ang red rice ay isang good source ng magnesium na tumutulong sa pagpapanatili ng tamang blood pressure. O, di ba mga kabiyahero? May natutunan naman kayo sa akin. Nagtataglay din ito ng mga vitamins katulad ng niacin, thiamine at vitamin B6 na mahalaga para sa energy metabolism at production ng red blood cells. Ang red rice mga kabiyahero ay isa ring good source ng iron at ito ay low fat mga kabiyahero at walang cholesterol. So kahit kumain kayo ng kumain ng kumain ng red rice mga kabiyahero, kahit only rice pa yan, walang problema mga kabiyahero, safe na safe kayo dito sa red rice.